Sinadya na punong-puno na yung ano, yung storage ng cellphone ko. Ewan ko ba kung bakit nagloko yung cellphone. Sa totoo lang mga idol, ito na nga yung sinasabi ko. Kung nasaktan man ako sa nawala yung channel ko, yung ano ko, yung channel ko na Lormay James Vlog. Pero mga idol, ito effort ko to eh. Umakyat kami dyan ni Mrs. tapos nawala lang. Masakit. Pero nandito na kami sa Bataan, kaso lang mga idol, may oras kasi yung pasok nila. Kasi nung pagbaba namin, sarado na yung ano, yung gate sarado na. Siguro ang ibig sabihin, sa isang araw, isang beses lang sila nagbukas.
Half day lang ata.
Oo, half day lang siguro. Kaya sarado na yung entrance mga idol.
Sarado na yung entrance eh.
Pero huwag kayong magdalawang isip pumunta dito idol. Siguraduhin nyo makarating kayo dito umaga para makapasok kayo. Ito lang yung update ko sa inyo. Kailangan umaga, gabi pa lang pumunta na kayo mula Maynila, biyahe na kayo papunta ditong Bataan. Para
Dito lang yung break.
tapos yung kalsada mga idol, huwag kayong mag-alala kasi hindi na katulad dati na bato-bato pa daw. Pero ngayon, sementado na, napakaganda na, napakalapad na sa kalsada. Kaya mga idol,
Brake na lang nila yung brake.
yung brake nyo lang, yung brake ng sasakyan nyo, siguraduhin nyo lang kasi 100% na yung pagkatirik, matirik talaga. Kaya mag-ingat kayo palagi mga idol kung gusto nyo pumunta dito. Mag-comment lang kayo dito mga idol sa aking video na to. Para masamahan din at masabayan namin kayo kung hindi nyo alam. Mag-comment lang kayo dito sa aming video. Pwede tayo sabay-sabay tayo para makapag-vlog ako uli kasi ang dami ko ng video. Napakaganda. Napakaganda talaga mga idol. Napakaganda. Ako na mismo magsabi sa inyo na napakagandang lugar at klase-klaseng baril nandito. Yung mga ginagamit sa mga Hapon sa pag ano nila dito sa
Gera. Gera.
Ward 2.
World War.
Ayan, ginayan ang ginagamit nila mga idol. Pero itong Bataan talaga mga idol, dito pala yung ano, dito pala yung pugad sa mga Hapon dati. Itong Bataan. Kaya yung bundok na yan, nagkaroon sila ng cross dyan. Pati yung mga ano, 'di ba yung mga presidente na pumunta dito sa Pilipinas, diyan pala sila nag-usap-usap. Pati yung mga presidente, yung pinakaunang presidente, diyan din sila nag-usap-usap. May nakalagay doon mga idol na ano yun mga idol, Manghingi lang ako sa inyo ng paumanhin na yung video na ipakita ko sana sa inyo. Idol, I'm sorry, I'm sorry talaga. Pero ipakita ko sa next punta ko dito. Marami pa kasi akong ipapakita sa inyo dito mga idol.
Marami pa.
Maraming marami pa akong ipapakita sa inyo.
Five finger, hanapin pa natin yon.
Hanapin ko pa yung five finger pero kailangan natin ng drone doon mga idol. Kung mayroon man sanang mag-sponsor na ng drone sa atin, siyempre, para magawa natin yung mga vlog natin na maganda. Kung mayroon mga gusto dito sa aking channel mga idol, basta wag mo lang kalimutan mag-subscribe, mag-like, mag-share para lalo pang dumami agad yung ating subscriber.
Pero sa Mount Samat, bawal yun.
Pero dito mga idol, kung sino mang mga vlogger na pumunta dito at makapanood sa aking video, bawal dito ang drone sa Mount Samat mga idol. Kasi nakalagay doon, yung siniseminar kami, maraming bawal dito, baril, yung pagkain, bawal ipasok.
Kain, vape, sigarilyo, alak.
Tubig, sigarilyo, alak, bawal ipasok. Pati yung drone, bawal din. Kaya mga idol, kung gusto niyo mag-vlog, dito lang kayo. Ito lang, cellphone lang gamit niyo. Kaya hanggang dito na lang ako ang mga idol.
Maganda dyan, makikita yung dambana ng kagitingan.
Oh, ano?
Dambana ng kagitingan.
Ah, Dambana ng Kagitingan.
Oo, yung pinagmimitingan nila, ano, nila Aguinaldo, nila
Ayan, makikita nyo doon. Doon kami nag-ano mga idol. Yung Dambana ng Kagitingan, doon kami nagseminar.
orientation.
Bago kami makapasok dyan sa malaking cross, nagseminar kami. Kaya ito naman mga idol ang ginagawa namin ngayon para mawala na yung sakit ng naramdaman ko sa video.
Kwento-kwento na lang.
Kwento ko na lang sa inyo mga idol, pero ang sama na talaga ng loob ko. Kasi nasaktan ako kasi nawala yung video.
Sa taas niyan, makikita mo yung buong Maynila, buong Bataan, buong Olongapo makikita niyo.
Ayan. Buong Olongapo mga idol at ayan, makita rin mga idol.
Pati Manila, kita. Manila Bay, nandun din.
Pati Pampanga, kita pa rin dyan mga idol.
Kita. Grabe yung taas niyan, sobra.
Kaya,
Kung alam niyo lang yung inakyat namin kanina, grabe.
oo nga. Next time,
No.
Mount Samat, hihintayin mo ako uli kasi babalik talaga ako at babalik.
Babalikan natin yan.
100% yan, babalikan. Kaya mga idol, kung gusto mo makita yung full video, abangan mo sa next punta ko dito mga idol kasi marami pa akong ipapakita sa inyo ditong magandang lugar dito sa ano, marami pa akong ipakita sa inyong magandang view dito sa Bagac, Bataan.
Mas lalo doon, meron kami pahapyaw sana, nawala lang eh.
Oo, mayroon.
Napakaganda talaga, promise.
Mayroon din ako kasi mga idol yung Kung tower sa Japan, nandun lang sa ano, nandito lang sa Bataan, Bagac, Bataan.
Oo. Bagac.
Mayroon sana, kaso lang.
Yung tower na yon, makikita rin niyo yun sa Japan.
Kung sinong nakapunta sa Japan, yun na rin yun.
Makikita niyo yun.
Kaya ang tawag dyan, Japan Philippines Tower.
Oo. Oo.
Kaya abangan nyo mga idol. I'm sorry talaga. Manghingi uli. Grabe, masakit. Pero okay lang mga idol.
Ang gaganda pa naman ng post namin sa mga Canon doon, kung alam niyo lang.
Oo, maganda talaga. Ayan. Kaya maraming maraming salamat idol sa pagpanood mo sa aking video. I'm sorry uli.
Ah, sorry, sorry. <laughs> Better luck next time.
Kaya abangan nyo ang pagpupunta ko uli dito mga idol. Kaya marami kayong makikita kasi pag nag-video ako, i-upload ko na agad para wala nang...
Hindi, magka-summer na, kaya mga resort na mapakita namin sa kanila.
Sige mga idol.
Pero pupuntahan talaga natin yung sa Castilla Village na yon.
Yung Castilla Village. Oh.
Ano? La Casa.
Lakasa yun mga idol.
La Casa. Ang pangalan ng ano niya.
Castilla Village. Ayun.
Para makastila Village.
Makikita mo yung mga antik na bahay.
Oo, pati sasakyan.
Pati sasakyan. Pwede ka naman sumakay doon ng mga idol. Para excited.
Oh, ang mga nagpupunta lang doon, mga ano daw, mga artista. Mga may ano talaga, sila mga Bongbong Marcos, andun doon nung ano, nakaraang linggo, nandoon sila Bongbong Marcos.
Yung nagsishooting daw, kadalasan doon.
Oo.
Ayan. Ay, kaya abangan nyo mga idol.
Excited yan.
Dito sa akin channel, wag nyo lang kalimutan, JIMZ TV, aka Lord My James Vlog. Ha, nagmamahal sa inyo. Kaya mga idol, kung nanood ka sa aking video, maraming salamat sa pagpanood mo sa aking video mga idol. I'm sorry talaga. Ako nanghingi talaga ako sa inyo ng sorry. Kasi yung ginagawa kong video mga idol, yun ang paraan nyo sana makapunta kayo ng
Mount Samat.
Mount Samat mga idol.
Sayang talaga.
Sayang talaga. Pero ipakita ko sa inyo yung Mount Samat kasi may picture ako, hindi pa na-delete. Pero ipakita ko. Kaya hanggang dito na lang mga idol. Maraming maraming salamat sa pagpanood mo sa aming video. Umuwi kami <laughs> mga idol na luwaan. Kaya sa totoo lang talaga mga idol. Kaya mga idol, wag lang kayong magsawa sumuporta sa aking channel. Ha? Para marami pa kayong makitang lugar dito sa aking channel mga idol. Kaya maraming maraming salamat idol sa pagpanood mo sa aking video.